Isang mapagpaalang araw sa ating lahat, mga Lods. Kapasalukuyo uh, kung binabaybay ang kaso niyo. Avenue. Ayan ang ganda ng helmet ni Kuya. Pangarap ko rin yung ganung kulay ng helmet. Ah, uh, kasi yung kulay ng uniform namin. So, para... Uh, Tierno ba? Hindi <laughs> maganda kasi yung ganyang kulay ng helmet. Or yung... Ganyan, since ganyan nung nga rin yung kulay ng uniform namin. Uh, bagay na bagay. Maganda yung kanyang hulay kasi visible ka, lalo't nagbumotor ka. Mas mabilis ka mapansin ng mga sasakyan. Kaya yun, kahit papaano, medyo malayo ka rin sa disgrasya. Ayan, uh, binabaybay nga pala natin ngayon yung Quezon Avenue. At galing ako sa RV sa Quezon City, may inayos akong dokumento. So ayan, binabaybay natin ang motorcycle lane. Pero parang mula na rin naman yan. Hindi na yan nasusunod dahil kita-kita naman natin. Ma, uh, pati taxi ay dito dumadaan sa motor sa ikidin. Ayan, yung mga nakasabay mo kanina mga motor, napakabilis nila. So tayo chill-chill lang tayo dahil. Pauwi naman na tayo. Ah, uh, diyan? Ah, uh, nakikita natin dyan sa bandang right side, mayroong mall. Ayan po ang fish, uh, Fisher Mall sa Quezon Avenue. So, dito, uh, kakaliwa tayo dito, banda dahil ah uh, papasok tayo ng tunnel papuntang uh, Kiyapo. Iyan so thanks for watching Marad